Bago tayo magdasal, basahin natin ang dalawang Timoteo, unang pahina, pitong talata. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinuan. Mahal na kapatid, nahihirapan ka ba sa tiwala sa sarili? Nakaramdam ka na ba na hindi ka sapat, na hindi mo kaya, na hindi ka karapat-dapat, na hindi ka magaling o may sapat na kakayahan? Kinakatakutan mo ba ang paghuhusga ng ibang tao? Natatakot ka bang sumubok ng bago dahil baka mabigo ka? Ang kakulangan ng tiwala sa sarili ay isang bagay na marami sa atin ang nakakaranas. Ito ay likas na bahagi ng pagiging tao. Ngunit hindi ito ang nais ng Diyos para sa atin. Sa ikalawang Timoteo, unang talata, pitong talata, sinasabi niya na hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinuan. Pansinin mo ang mga salitang ginamit dito. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. Ibig sabihin, kung nakakaramdam tayo ng takot, kawalang katiyakan, o kakulangan ng tiwala sa sarili, hindi ito nagmumula sa Diyos. Hindi niya ito ibinigay sa atin. Hindi ito bahagi ng kanyang plano para sa atin. Ang takot ay maaaring dumating sa maraming anyo. Takot na mabigo, takot na mahusga, takot na hindi maging sapat, takot na matanggihan, takot na mapahiya, takot na masaktan. Ngunit anuman ang anyo nito, ang takot ay hindi mula sa Diyos. Sa halip, ano ang espiritu na ibinigay niya sa atin? Kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinuan. Kapangyarihan, hindi ito ang kapangyarihan ng mundo na nakabatay sa lakas, yaman o impluwensya. Ito ay ang kapangyarihan ng Diyos na gumagawa sa atin at sa pamamagitan natin. Ito ay ang kakayahang manindigan sa kabila ng mga pagsubok, ang lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay, at ang determinasyon upang ipagpatuloy ang ating paglalakbay kasama ang Diyos. Pag-ibig, hindi lamang ito ang kakayahang mahalin ang iba, kundi ang malalim na kamalayan na tayo ay minamahal ng Diyos nang walang kondisyon. Kapag alam natin na tayo ay minamahal, hindi tayo madaling matakot. Ang pag-ibig ay nagpapalaya sa atin mula sa takot ng pagtanggi o kabiguan, dahil alam natin na ang ating halaga ay hindi nakasalig sa ating mga nagawa o hindi nagawa, kundi sa katotohanan na tayo ay mga anak ng Diyos. Katinuan, Ito ang kakayahang mag-isip ng malinaw at makatwiran, hindi pinapagaya sa mga emosyon o pagdududa. Ito ang kakayahang makita ang mga bagay-bagay mula sa tamang pananaw, ang pananaw ng Diyos. Ang isang mahinahon at matatag na pag-iisip ay hindi madaling matinag ng mga pagsubok o mga puna ng iba. Sa pamamagitan ng mga kaloob na ito, matatagpuan natin ang tunay na tiwala sa sarili, hindi nakabatay sa sarili o sa opinyon ng iba, kundi nakabatay sa Diyos at sa kung sino tayo sa Kanya. Ipinapaalala sa atin ng talatang ito na tayo ay may kapangyarihan na harapin ang anumang hamon, may pag-ibig na magmahal at mahalin, at may katinuan na gumawa ng mga tamang desisyon. Kaya kung ikaw ay nahihirapan sa tiwala sa sarili, alalahanin mo ang dalawang Timoteo isa pitong. Hindi ito ang espiritu na ibinigay sa iyo ng Diyos. Sa halip, binigyan ka niya ng kapangyarihan, pag-ibig, at katinuan. At sa mga kaloob na ito, matatagpuan mo ang tunay na tiwala sa sarili. Isang tiwala na hindi madaling matinag dahil ito ay nakabatay sa Diyos na hindi nagbabago. Tandaan na ang tunay na tiwala sa sarili ay hindi ang pakiramdam na kaya mong gawin ang lahat. Sa halip, ito ay ang kaalaman na anuman ang mangyari, ikaw ay magiging maayos dahil ang Diyos ay kasama mo. Hindi ito ang pagiging perpekto, kundi ang pagtanggap na kahit hindi ka perpekto, ikaw ay minamahal at tinatanggap. Hindi ito ang pagiging walang takot, kundi ang pagkakaroon ng tapang na humakbang sa kabila ng takot, dahil alam mong ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang. Kapatid, ikaw ay binigyan ng Diyos, hindi ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinuan. Mamuhay ka ayon sa katotohanang ito. Ngayon, tayo ay manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumalapit ako sa iyo bilang isang taong nahihirapan sa tiwala sa sarili. Minsan, nahuhulog ako sa pagdududa sa sarili at kawalang katiyakan. Napapaisip ako na hindi ko kayang gawin ang mga bagay, na hindi ako magaling, na hindi ako sapat. Natatakot akong sumubok. Nagdududa ako sa aking sarili at iniisip ko kung ano ang sasabihin ng ibang tao.
Aking Diyos, salamat sa iyong pangako sa dalawang Timoteo isa pitong na hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng katinuan. Tinatanggap ko ang katotohanang ito ngayon. Naniniwala ako na hindi mo layunin para sa akin na mamuhay sa takot o kawalang katiyakan. Sa halip, nais mong ako ay magkaroon ng tiwala, hindi sa sarili kong kakayahan, kundi sa kung sino ako sa iyo at kung sino ka sa akin. Panginoon, kapag dumarating ang mga pag-aalinlangan at takot, kapag nagsisimula akong isipin na hindi ko kaya, hindi ako magaling, o hindi ako karapat-dapat, ipaalala mo sa akin ang iyong pangako. Hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot. Ang takot na ito ay hindi mula sa iyo, at hindi ko ito dapat tanggapin bilang bahagi ng aking pagkatao o karanasan. Ama, tulungan mo akong maunawaan at tanggapin kung anong uri ng espiritu ang ibinigay mo sa akin. Binigyan mo ako ng espiritu ng kapangyarihan, hindi upang mamuno sa iba o ipagmalaki ang aking sarili, kundi upang magkaroon ng lakas na harapin ang mga hamon ng buhay, upang manindigan para sa kung ano ang tama, at upang magpatuloy kahit na mahirap ang daan. Tulungan mo akong gamitin ang kapangyarihang ito na nakaugat sa pagpapakumbaba, na nakakaalam na ang lahat ng aking lakas ay nagmumula sa iyo. Binigyan mo ako ng espiritu ng pag-ibig, isang pag-ibig na hindi lamang para sa sarili, kundi para sa iba at higit sa lahat para sa iyo. Tulungan mo akong maunawaan na ako ay lubos mong minamahal at walang anuman ang makapagpapahiwalay sa akin mula sa iyong pag-ibig. Sa kaalamang ito, tulungan mo akong mahalin ang aking sarili ng tama. Hindi sa paraan ng pagmamalaki, kundi sa paraan ng pagtanggap sa sarili bilang iyong nilikha na may layunin at halaga. Binigyan mo rin ako ng espiritu ng katinuan, isang matatag at malinaw na pag-iisip na hindi madaling matinag ng damdamin o sirkumstansya. Tulungan mo akong magkaroon ng pananaw na nakabatay sa iyong salita at hindi sa mga sinasabi ng mundo. Tulungan mo akong magkaroon ng kakayahang kumilala sa katotohanan at kasinungalingan at mamuhay ayon sa katotohanan ng kung sino ako sa iyo.
Panginoon, tulungan mo akong matandaan na ang tunay na tiwala sa sarili ay hindi nakabatay sa aking mga tagumpay, kakayahan, o sa papuri ng iba. Ito ay nakabatay sa kung sino ako sa iyo. Iyong anak, mahal mo ako nang walang kondisyon at nilikha mo ako ng may layunin. Ipaalala mo sa akin araw-araw na ang aking pagkakakilanlan ay hindi nakabatay sa aking pagganap, kundi sa iyong pag-ibig. Aking Diyos, nang nilikha mo ako, ginawa mo ako ayon sa iyong wangis, na may mga kaloob, talento, at kakayahan na natatangi sa akin. Tulungan mo akong tanggapin at pahalagahan ang mga ito, hindi upang magmalaki, kundi upang magpasalamat at gamitin ang mga ito para sa iyong kaluwalhatian. Tulungan mo akong maging komportable sa kung sino ako. Hindi perpekto, ngunit minamahal. Hindi walang pagkakamali, ngunit patuloy na lumalago. Panginoon, kapag dumarating ang pagkakataon na ako ay huhusgahan o pupunahin ng iba, tulungan mo akong tanggapin ang mga ito ng may kapakumbabaan at karunungan. Tulungan mo akong huwag ilagay ang aking pagkakakilanlan at halaga sa mga opinyon ng iba. Sa halip, tulungan mo akong makinig sa iyong tinig na palaging nagsasalita ng katotohanan at pag-ibig. Aking Ama, tulungan mo akong makita ang aking mga kahinaan hindi bilang dahilan para mawala ng tiwala, kundi bilang mga pagkakataon upang umasa sa iyo. Sa aking kahinaan, ang iyong kapangyarihan ay lalong lumiliwanag. Sa aking kakulangan, ang iyong kasapatan ay lalong nakikita. Tulungan mo akong matutong maging komportable sa aking mga kahinaan na nagtitiwala na magagamit mo ito para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, tulungan mo akong magkaroon ng tapang na sumubok ng mga bagong bagay at harapin ang mga hamon ng buhay. Tulungan mo akong huwag matakot sa kabiguan o pagtanggi. Tulungan mo akong maging matapang at iabot ang sarili ko lampas sa aking comfort zone. At tulungan mo akong makita ang mga kabiguan at balakid hindi bilang palatandaan ng aking halaga, kundi bilang mga pagkakataon para sa paglago at pagkatuto. Aking Diyos, bigyan mo ako ng biyaya sa aking sarili. Tulungan mo akong maunawaan na hindi ako perpekto at na hindi masama ang magkamali.
Tulungan mo akong tratuhin ang aking sarili ng may kabaitan at habag, tulad ng pagpapatawad at pagmamahal na ibinibigay ko sa iba. Tulungan mo akong maging matiyaga sa aking sarili habang ako ay lumalago at natututo. At tulungan mo akong maging matapat sa aking sarili. Kinikilala ang aking mga kalakasan at kahinaan ng walang hiya. Mahal na Jesus, salamat sa iyong halimbawa ng tunay na tiwala sa sarili. Ikaw ay namuhay ng may ganap na katiyakan sa iyong pagkakakilanlan bilang anak ng Diyos, na hindi nakadepende sa papuri ng tao o sa panlabas na tagumpay. Ikaw ay namuhay ng may layunin at katiyakan, na alam kung saan ka nanggaling at kung saan ka patungo. Tulungan mo akong sumunod sa iyong mga yapak at matutong mamuhay ng may parehong uri ng tiwala sa sarili. Aking tagapagligtas, punan mo ako ng iyong espiritu upang ang kanyang bunga, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabutihan, kabaitan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sarili ay lumago sa aking buhay. Sa mga katangiang ito, matatagpuan ko ang tunay na lakas at tiwala sa sarili. Panginoon, tulungan mo akong mahanap ang aking tiwala sa sarili sa iyo, hindi sa aking mga kalagayan, mga nagawa, panlabas na anyo, o sa pagsang-ayon ng iba. Ikaw lamang ang matatag na pundasyon kung saan ko maaaring ilagay ang aking pagkakakilanlan at halaga. Tulungan mo akong maging malalim ang ugat sa iyo upang anuman ang mangyari, tagumpay man o kabiguan, papuri man o puna, ang aking tiwala ay hindi mawawala. Aking Diyos, bigyan mo ako ng tiwala sa aking sarili. Hindi dahil ako ay perpekto, kundi dahil ikaw ay kasama ko. Hindi dahil kaya kong gawin ang lahat, kundi dahil lahat ng bagay ay kaya kong gawin sa pamamagitan mo. At hindi dahil hindi ako nagkakamali, kundi dahil kahit nagkakamali ako, tinatanggap at minamahal mo pa rin ako. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dalanging ito, isulat mo lamang ang Amen bilang tugon. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa panalanging ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at bigyan ka ng tunay na tiwala sa sarili na nagmumula sa pagkakilala sa Kanya.